Yun mga kabel, ayan, pasensya na kayo. Medyo kagigising lang, napuyat tayo kasi maaga ako namalengke kanina, mga bandang alas 3 kasi Sabado ngayon. So ngayon, kaya medyo hinapon tayo gumising. So may mga nilaad tayo. So yun yung mga kabel. Ayun oh, ay, akala ko mga ibon natin ang lumilipad oh. Mga ano pala, galing sa mga fish pan yan. So yun mga kabel, hanggang ngayon hindi pa rin bumababa mga ibon natin yun oh. Yan. Nagpalipad na tayo kanina. So maaga nga tayo nagpalipad, mga siguro mga 4:30 na. Sabi ko nga sa anak ko, siya magpakawala eh, kasi medyo masakit ang ulo ko sa init kasi galing nga kami sa ano, sa Apalit. Yun nga mga kabel, mamaya is meron na naman tayong dito, sakayan mamaya, third training namin ng PUF at second pooling namin ngayon na medyo tumaas yung aming guaranteed kasi nga medyo malapit pa. Tarlac City kami ngayon mga kabel. So yun nga, nakakuha tayo ng baliktaya na 500. Nag-third tayo sa pooling nung nakaraan sa La Paz Tarlac. So yun, ganitong oras din kasi ako nagpapalipad sa mga ibon ko. Hindi ako yung nagre-rest ng ibon ko pagka may mga training, pooling. Kasi regular ano lang ng ibon ko yan, regular routine lang kasi hindi ko binabago. Porket meron kaming pool, eh, no? Porket meron kaming pooling ngayon, binabago ko yung sistema ng ibon ko, hindi mga kabel. Gusto ko same pa rin yung ginagawa nilang routine. Kasi yung lipad pa lang naman nila is malapit pa lang. Tsaka wala pa tayong ginagamit na mga vitamins yan mga kabel. So yun, pakita ko sa inyo. So ayan mga kabel. Oh, ito yung mga breeder natin katatapos lang kumain. Ayan, oh. Nagpakain tayo na. Ayan. Ayan na sila. Ready, oh, mga kondisyon na kondisyon. Ito lang, lugon na lugon yung dalawa. Ito si Blackie at saka si Press, Jansen Press. Ayan, mga lugon nating mga ibon ngayon. Ayan, yan, no. Ito, lugon din ng konti. Si ano, Peter B. Itong mga to, yan, tapos na rin kumain. Mga kondisyon, nag-aasawahan na yung dalawa, oh. Then dito, tapos na rin magsipagkainan yung mga ibon natin. Si Blackie yung. Yan. Naka-display uli sila kanina. Mga naka-tape yung mga yan, mga kabel, oh. Yan. Ito, hindi to naka-tape. Yan yung available nating ibon. Si Press. Ah, hindi. Jansen Casper yan, mga kabel. Yan. Then dito, as usual, wala nga pala si ano, si Miss DQ kasi pinakawalan ko nga.
O yan mga abel, oh. Walang kalaman-laman ng ating loop. Kasalukuyang nasa ranging sila. So yun nga mga abel, mga 4:30 na kanina. Siguro mga 4:26 ko pinakawalan yung mga ibon. So ngayon is, ayan na, 5:05 na. So ito nga yung dadatnan nilang tubig. Yan. Ihi ng palakang may kulugo. Aray ko. Ayan o. Ayan o. Kita nyo. Tubig lang sa kalam na. <laughs> So ayan yung mga ano natin, box perch natin. Abang-abangan na natin sila kasi alam ko maya-maya bababa na yan mga yan. Kaso mukhang malalakas pa sila. Saan na kaya sila? Asan na kayo mga darling? Ay, oh. Okay. Taas muna tayo dito sa mahiwaga nating apakan. Halika, Balbon. Ayan, dito tayo sa ating apakan. Nasaan na kaya sila? So mga abel, maganda naman yung panahon natin. Kaya maganda rin yung liparan nila mga abel. Kaya lumalayo sila ng malayo sa area natin. Yan yung ano natin, bubong natin ng loop. Ayan, ang ganda ng mga ano natin, mga landing board ng bagong loop yun. Eh. <laughs> Medyo butas-butas na lang pero mga bakal naman yan. Sigurado bago magpasko meron ng naronda dyan sa kabila nating ano loop na halos makakasabay ng mga ibang ibon natin dito. Ayan na, oh, yun oh. <laughs> Para silang ano, padaan-daan lang. Pasimple-simple lang. Asa na? Yun. Ayan, nagalit na si Mami. <laughs> Kasi ang daming customer. Ayan ano, mga kabel, oh. Ayan na, mga ibon natin. Oh. Uy. Kaya pa ba? Ronda pa. Yeah, batakin mo pa ng batakin. Maganda yan. <laughs> Magbatakan kayo ng magbatakan. Ano pa naman, maaga pa naman eh. Nung oras pa lang ba? 5, 5:01. 5:01 na. Ah, 5:07. 5:07. So yun nga. Kaso kalimitan mga abel, mga 5:30 madilim na. Iba kasi ngayon, di tulad dati na alas 6 pa lang, maliwanag na maliwanag pa mga abel. Hello. Wow naman, ronda-ronda muna. Sarap-sarap ronda, sakto lang yan. Pagpag. Kasi kanina umaga nagronda sila kaso hiwa-hiwalay, hindi ko sila pinagsasama-sama. Kasi sa umaga kasi pag pinaronda ko yung mga yan, meron silang pupuntahan. Akala ko malayong malayo pupuntahan, nandun sa kabila, sa may fish pan dun. Kasi nag-ano sila, nag-iga sila ng tubig. So yun, pinalalagyan nila ng lumot yung ano, yung fish pan. Saan sila? Yan o. Pinalalagyan ng lumot para bago nila lagyan is May lumot na, tapos yun yung kakainin ng mga batang mga tilapia. O kaya hito, yun oh. Wow naman, dami na nila. Bale, 15 yan mga kabel, 15 kasama si Miss Dick yung mga kabel ah. Yan. Ranging muna tayo para maganda yung ating exercise ng mga ibon natin. Yan oh. Ayan oh. Sige lang, ihataw nyo pa. Buti nga wala nagpapaputok ngayon ng boga eh. Ayan oh. Sakto, sarap nilang panoorin pagka ganyan. Yan, ronda lang. Nakakahilo. <laughs> Malalaglag tayo sa ating pwesto. Kaya medyo ano lang tayo, alalay lang tayo sa pag-ikot ng ating camera. Ayan na. Kasi mga kabel, kung hindi nyo natatanong, dito sa likod ko, fish pan yan. Pero banda dito sa kabila dito, napakadami sunod-sunod na fish pan yan kasi dito, yung mga dealer ng mga truck, ng mga isda, naandyan yung mga truck. Diyan sila nag-i-start. Yun oh. Dami nila. Sakto lang yan. Tawagin na kaya natin. Try natin tawagin pababain. Yan, mukhang bababa na sila mga kabel. Mukhang naaramdam na sila ng gutom. Hindi pagod eh, gutom eh. Ayun oh, ayan ang problema ko mga kabel. Diyan talaga sila bababa. Up, yeah, teka. Ayan oh. Diyan sila nababa. Yan ang pinoproblema ko mga kabel. Hindi tulad dati sa ating dating pwesto na walang mataas ng bubong na ganyan at saka ganito. So yun, ang nangyayari sa atin, halip na maaga yung dating ng ibon natin, diyan muna bababa, tapos saka dito lalanding. Yun nga mga kabel, kaya medyo yung oras natin, lalo sa pooling lang naman is pabilisan. O dito, tawag muna tayo ng bingo. Magbibingo muna tayo mga kabel. O. Magkakantog muna tayo para bumaba sila. Tatawagin natin para bumaba na sila. Tsaka bumaba ako na, baka mailang sa akin eh. Tawagin natin. Yan, bababa na yan. Tama na yan, tama na yung ranging niya yan. Yan o, yan o. Ay, di sila makalanding ng diretso. Yan ang hirap dito sa loob ko ngayon. Hindi kagaya dati, nung wala pa itong bubong ko dito, diretso sila makakalanding. Okay lang yan. Part of ano yan. Makakapag-adjust ang mga ibon natin. Magagaling naman yan. Magagaling naman yung mga yan. Ayan. Pag tinawag natin, bababa yung mga yan. Alam ko, gutom na yung mga yan eh.
Ayan, teka. Ayaw. Malalakas pa sila. Hindi bababa agad to. Okay lang yan. O, saan na? Wala no. Bababa yung mga yan. Asaan na kayo? Bababa na. Naku, Diyos ko, mamaya pa siguro bababa itong mga kabel. Ayun nako. Hintayin na lang natin sila sa pagbaba. Ayan mga kabel, meron ng bumabang dalawa. Ay, ito yung panlaban natin mamaya mga kabel. Si ano, si Peter B at saka si Blackie. Yan yung mga panlaban natin. Ito nyo, bumaba na sila. Alam nila na-prepare na sila para sa laban mamaya. Sakay na, pasok na, pasok. Sakay na eh, no? Pasok muna, pasok, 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 pasok. Preparation na natin yan. Kailangan na natin yan, no? Sige na. Yun, no? Handang-handa ng ating mga warrior para sa paparating na pooling, ayan, no? Abangan natin yan bukas. Si Peter B at sa Ato. Ewan ko kung magka-assignment kami sa, ano, eh, sa loading station kung mga magkano, kung may tag team or laban ng 60 o 100, yan. Try natin lumaro. Yan mga kabel. Abangan natin yan bukas. Sana maganda yung maging pauwi natin mga kabel. <laughs> Alright na alright yan. Ewan ko pagkano silang dalawang pagtatag teamin ko. Kasi yung isa medyo maparonde. Yan, oh. Sila talaga, gustong gusto talaga nila. Sandali, sarado muna natin to. Yung iba, yun pa. Nag-iinartehan pa doon sa taas. Ngayon dalawa, pakita ko sa inyo, ayan. Si Peter B, ayan, at saka si ano, si Blackie. Yan kasi yung ano yan, si Peter B yan, marunong ano. Napansin ko sa kanya, nagbe-break away. Yung ibon na yan. Nagbe-break away yan. Kita nyo, hindi niya pinansin yung mga kasama niya. Wala na, mamaya na. Ang haba na ng video natin. Mamaya na, pagpasok na lang nila. Ayan na mga kabel, ang mga ibon natin. Papasukin na natin. At ito si ano, si... Oh, pasok na. Dun, dun, dun. Ang papasok. Hindi, kumakain ako eh. <laughs> Oh, pasok, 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 pasok na, pasok, pasok. Pasok na, pasok, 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 pasok. Pasok na. Ito, ito, ito.
Ikaw, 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 ba, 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 ba. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Pasok na, oh, pasok na, kakain na kayo. Anong oras na? Pasok, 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 pasok na, pasok na. Kakain na kayo. Yan, pasok na sila. Oh. Ayan na, pasok, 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 pasok. Oh, yun, pasok sa banga. Ito na lang yung pasaway natin. Ginagawa mo dyan, ano? Miss DQ, di mo alam ang pasukan mo? Yun. Alright.